Paano nga ba i-correct yung isang tao nang di siya nasasaktan? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Minsan ba nagtataka ka kung bakit may mga taong nagagalit sa'yo pagkatapos mong i-correct sila? Iniisip mo siguro na ayaw nilang ikinokorek sila ng ibang tao. Akala lang natin yon, iniisip mo lang yon. Dahil ang totoo, hindi naman talaga nagagalit ang ibang tao kapag kinokorek natin sila. Kaya sila nagagalit kasi yung way ng pag-correct natin. Kaya sa video na ito, malalaman mo kung paano nga ba yung tamang way or ano nga ba yung tamang way para i-correct natin yung ibang tao nang hindi sila na-offend. Bago natin simulan, papasukin muna natin yung intro. Okay, simulan na natin. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin para hindi masaktan yung ibang tao kapag kinokorek natin sila, kilalanin mo muna yung isang tao. Kapag kilalang kilala mo na yung isang tao at may pinagsamahan na kayo niyan, sigurado ako na hindi na yan mau-offend kapag kinorek mo siya. Try mo siyang itama publicly. Kapag di siya nagalit, instead na appreciate niya pa yung ginawa mo, eh di goods. Try mo siyang i-correct privately. Kapag di siya nagalit, eh di maganda pa rin. Ibig sabihin malawak yung pangunawa niya. Ngayon, kapag nagagalit siya, kapag kinokorek mo siya publicly, eh di try mo siyang itama privately. Pero kapag nagalit pa rin sa'yo, private na nga yung ginawa mo, eh di wag mo na siyang i-correct. Malamang ayaw niyang kinokorek siya ng ibang tao. Hayaan mo na maging tanga yan. Kasi tumutulong ka lang naman, di ba? Tinutulungan mo lang siya. Pero ikaw pa yung pinagmumukha niyang masama. Pero kung malakas-lakas talaga loob mo at wala kang pakialam kahit magalit siya sa'yo, i-correct mo lang siya kapag nagkakamali siya. At least sa ganyang paraan, natutulungan mo siya. Next tip na dapat mong gawin para hindi masaktan ng ibang tao kapag kinokorek natin sila, basahin ang sitwasyon. May a-apply mo itong tip na to kapag mababaw lang naman yung pagkakamali ng isang tao. Halimbawa, nagkamali lang naman siya ng banggit, nagkamali lang siya ng grammar. Kasi lahat naman siguro tayo na-experience natin na magkamali ng banggit or mabulol minsan. Napakaliit na bagay lang ng mga yan kaya palampasin mo na. Next tip na dapat mong gawin para hindi masaktan ng ibang tao kapag kinokorek mo siya, direct to the point kapag mababaw lang naman yung pagkakamali ng isang tao. Kapag mababaw lang naman yung pagkakamali ng isang tao, itama mo na siya ng diretsahan. Halimbawa, nagkamali lang siya ng basa, nagkamali lang siya ng banggit, Nagkamali lang siya ng pronunciation. Napakababaw lang naman yan, di ba? Kaya sigurado ko na hindi na siya masasaktan dun or hindi na siya ma-offend. At isa pa, may mga time kasi na hindi alam nung tao kung ano yung tama, kaya dapat natin silang i-correct agad-agad kahit napakaliit na bagay lang. Kasi kapag kinorek mo yung isang tao ng diretsahan sa maliit na pagkakamali niya, sa halip na masaktan yan, ang sasabihin niya lang sa'yo, ah, ganun pala yun. Akala ko kasi ganito. Yun lang. Alangan namang maliit lang yung pagkakamali ng isang tao, tapos hihintayin mo pa yung mga ilang oras para magkausap kayo ng kayo lang dalawa. Baka sa ganyang paraan dun pa siya ma-offend at maisip niya na sobrang laki naman ng pagkakamali niya. Kaya kung mababaw lang naman yung pagkakamali niya, itama mo na siya ng direct to the point. Next tip para hindi masaktan ng ibang tao kapag kinokorek natin sila. I-correct mo sila indirectly. Mai a-apply mo ito kapag sensitive yung isang tao. Kadalasan na i-apply natin ito kapag nagkamali yung tao sa grammar niya. Halimbawa, kapag nagkamali yung tao sa grammar niya, para hindi siya mapahiya, i-rephrase mo yung sinabi niya with correct grammar. Halimbawa, ganito. Wait lang, iklaro ko lang yung sinabi mo. Tama ba yung sinabi mo na ganito? Tapos i-rephrase mo yung sinabi niya with correct grammar. Then itanong mo kung tama ba yun. Kapag sinabi niyang oo, edi goods. At least na itama mo siya nang hindi siya napapahiya. At least hindi mo sinabi na, uy, mali ka, hindi tama yung sinabi mo. Sasabat muna ako ha, kasi mali yung sinabi mo eh. Dapat ganito. Ito kasi yung tama. At least di mo siya ginanon. Next tip para hindi masaktan ng ibang tao kapag kinokorek natin sila, siguraduhin mo na nasa tamang lugar ka. Kapag hiningi ng isang tao yung permiso mo para i-correct mo sila, nanghihingi siya ng constructive criticism, edi i-correct mo. Ibigay mo kung ano yung tama. Masasabi kasi natin na wala ka sa lugar kung hindi ka naman kinakausap ng isang tao tapos sasabat ka kasi may narinig kang mali. Sasabihin mo na, teka lang, sasabat muna ako sa usapan nyo. Mali kasi yung sinabi mo eh. Ito yung tama. Eh di para ka namang timang nun. Isa pang halimbawa nito ay kapag judge ka sa isang competition. Pwede mong sabihin kung ano yung tama, pwede mong sabihin kung ano yung mali. Nasa lugar ka naman eh. Basta't huwag mo lang hahaluan ng pangiinsulto. Next tip para hindi ma-offend ang ibang tao kapag kinokorek natin sila, i-correct mo sila privately. Gagana ito kapag sobrang bigat talaga ng pagkakamali ng isang tao. May problema ka sa attitude niya, may problema ka sa mga kinikilos niya, may problema ka sa pananalita niya, bastos siyang magsalita, bastos siyang magbiro, may problema ka sa kanya kasi kulang talaga siya sa disiplina, mga ganyang halimbawa. Kapag mabigat kasi yung pagkakamali ng isang tao, kinorek mo at napahiya siya sa harap ng maraming tao, yung ibang tao, maaring mag-iba yung tingin sa kanya. At isa pa kapag ganyan, pinagmumukha mong bobo yung isang tao at tinatanggalan mo siya ng muka sa harap ng marami. Kaya kapag mabigat talaga yung pagkakamali ng isang tao, itama mo siya ng kayo lang dalawa para hindi siya napapahiya sa iba at marirealize niya kung ano yung dapat gawin. Tandaan mo, maraming tao ang malawak ang pangunawa. Iilan lang yung toxic. Kaya kapag kinorek mo yung isang tao in private, sa halip na magalit yan sa'yo, ma-appreciate ka pa niyan. At yun yung mga bagay na dapat natin gawin para hindi ma-offend yung ibang tao kapag kinokorek natin sila. Nagustuhan mo ba yung video natin ngayon, ka-person? Kung nagustuhan mo, like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel. Dahil sa video na ito or sa channel na ito, marami pa tayong matututuhan. Meron ka bang gustong sabihin bilang pasasalamat sa video na ito? Comment down below. At kung gusto mong mapasama sa shoutouts sa next video natin, huwag mong kakalimutan yung hashtag kapersonhere. At sa next video natin, sigurado ko na may shoutout kita. So yun lang naman mga ka-person, ingat kayo palagi. Bye-bye.
Shout out kay John Reynel Compares, pati na rin kay G G A J Channel. Thank you for watching.